Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong nakuha ng mga kaganapan ng mga CCTV sa ating planeta na sa sobrang kakaiba ay sadyang mahirap paniwalaang posible pala? Kaya mula sa lasing na driver na nagpaikot-ikot sa kalsada hanggang sa isdang zombie ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang bagay na hindi dapat makita ng kahit na sino. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, lasing na driver. Sigurado akong mahihilo ka kung makikita mo ang video na ito kung saan matapos mapagdesisyonan ng isang babae na magmaneho ng lasing ay hindi niya namalayan na nagpapaikot-ikot na lang pala siya sa kalsada. Kung saan dahil sa lagpas na ang bilis ng kanyang pagmamaneho sa renerekomendang bilis para sa daanan na ito ay hindi maitatangging nilalagay niya sa peligro, hindi lamang ang kanyang buhay kundi pati na rin ang iba pang mga nagmamaneho sa kalsada. Dahil dito ay agad siyang isinumbong sa mga pulisya na mabilis naman siyang pinatigil at hinuli kung saan kinasuhan siya ng kasong reckless driving na sigurado akong magiging dahilan para hindi na ulit siya sumubok na magmaneho pag siya ay nakainom. Number 9, naliligaw na bata. Kung mapapanood mo ang video na ito na nakuhanan sa kalsada isang gabi, ay sigurado akong magugulat at kikilabutan ka dulot na makikita sa video ang tila ba isang bata na tumatawid sa kalsada ng mag-isa na talaga namang nagpatayo sa balahibo ng maraming mga tao. Dulot na kung sakaling isang ang totoong batang makikita sa video ay naliligaw at nalalagay niya sa kapahamakan ng kanyang buhay sa pagtawid sa kalsada ng mag-isa. At kung sakaling hindi naman isang batang nakuhanan sa video, ay sinasabing isa raw itong naliligaw na espiritu na mas nakakapangilabot na makasalubong sa kalsada. Dahil hindi na muling nakita pa ang nilalang na nakuhanan sa video, ay hindi sigurado ng mga tao kung isang nga bang bata ang kanilang nakita o isang multo. Number 8, tinapon na mga tuta. Makikita sa nakuha ng video na ito sa isang CCTV ang nakakaawat at nakakagalaiting pangyayari kung saan ang isang babae ay walang awang tinapon na lamang ang isang plastic sa basurahan ng isang tindahan na matapos inspeksyonin ng nakakitang nagtatrabaho dito ay napag-alaman niyang naglalaman pala ng 7 mga tuta na hindi maitatangging mamamatay kung sakaling pababayaan na lamang sa lugar. Kung kaya't nakatutuwang isipin na mabilis sinumbong sa mga otoridad ang babaeng nakakita sa video dahil natunton ng plate number ng sasakyan na kanyang ginagamit, kung saan matapos siyang hulihin ay nadiskubre din sa loob ng kanyang bahay ang iba pang mga hayop na sinasabing nasa masama ring kalagayan na nagpapakita lamang na minamaltrato ng babaeng ito ang kanyang mga alaga.
Number 7. Pag-atake sa Tesla car. Kung pamilyar ka na sa sasakyan na Tesla ay sigurado akong pamilyar ka na na isa sila sa pinakamahal at kilalang sasakyan sa ating planeta. Kung kaya't marami ang nagulat matapos gawin ng babaeng ito ang kanyang ginawa na saktong nakuhanan pa ng video kung saan makikita na kiniskis niya ang kanyang susi sa sasakyan na naging dahilan para magmarka ito na hindi maitatangging napakahirap at mahal ipaayos. Mabuti na lamang at ang bagong modelo ng mga Tesla ay nagpapadala ng signal sa kanilang may-ari kung sakaling may taong lumapit sa sasakyan na naging dahilan para agad na makaresponde ang may-ari sa kanyang minarkahang sasakyan, kung kaya't mabilis niya ring napahuli ang babaeng gumawa nito na hindi maitatangging nagbayad ng malaking halaga para pampaayos ng sasakyang kanyang kiniskisan. Number 6. Kakaibang ilaw. Matapos magkabit ng CCTV camera ang isang mag-asawa mula sa Mississippi upang malaman kung ano ang naghahalongkat ng kanilang basurahan sa gabi ay nadiskubre nila ang isang usa na sinasabing ang nilalang daw na umiistorbo sa lugar. Ngunit kasabay ng kanilang pagkatuklas sa hayop ay nakuhanan din nila ang misteryosong liwanag mula sa kalangitan na makikitang nakatutok sa usa. Hindi matukoy ng mga eksperto kung ano na lamang ang ilaw na nasa kalangitan sa larawan na naging dahilan para marami ang magsabi na nagmula ito sa mga alien na hindi kayang maitanggi ng mga eksperto na mas lalong naging dahilan para paniwalaan ito ng publiko. Number 5. Misteryosong babae. Kung pag-uusapan lamang natin ang mga kakaibang natuklasan ng CCTV sa pagsapit ng gabi, ay sinasabing kakaunti lamang ang kayang tumalo sa nakuhanan sa videong ito, kung saan makikita ang isang babae na tila ba nagkukumahog at nagmamadaling pinipindot ang doorbell at kinakatok ang pintuan ng bahay na maaari raw nagpapakita na kinikailangan niya ng tulong. Matapos i-report ng may-ari ng bahay ang kanyang nakuhanan sa mga otoridad, ay agad nilang sinubok na tuntunin ang babae sa video at alamin kung bakit niya na lamang ito ginawa. Ngunit dahil hindi na siya muling nakita pa, ay patuloy pa rin hanggang ngayon ang misteryo patungkol sa babaeng ito at ang dahilan ng kanyang pagmamadaling pagbuksan ng pintuan. Number 4. Kakaibang paraan ng pagtakas. Sa dinami-rami ng paraan para makatakas matapos makagawa ng masamang gawain, ay siguradong ang ginawa ng isang batang lalaking ito ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Dulot na matapos siyang mahuling nagnanakaw sa tindahan, ay agad siyang tumakbo papalayo dito, kung saan naisipan niya pang magtago sa loob ng isang basurahan habang iniintay na lumayo ang nanghuhuli sa kanya at ang mga pulis na tinawagan nito. Mabaho at madumi man ang basurahan na sinabayan pa ng pagiging mainit dahil sa tirik na tirik ang araw noon ay hindi ito ininda ng bata na tila ba desperadong makatakas mula sa parusa ng kanyang ginawa, kung saan kahit nakakaiba at nakakadiri man ang aksyon na ginawa niya para makatakas, ay hindi maitatangging nagtagumpay naman siyang makatakas dahil dito. Number 3. Puno ng demonyo. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang puno sa Afrika na sinapian raw ng kaluluwa ng mga mangkukulam at mga maligno? Ito ay ang puno ng demonyo na sinasabing pinapatay raw ang kahit na sinong nagtatangka na pumutol sa kanya, habang ang mga tao naman na sumusubok na lumapit dito ay agad nagkakasakit at napeperwisyo, na naging dahilan para ang mga residente sa lugar ay matakot at mangamba sa tuwing napapadaan sila malapit sa puno. Makikita rin sa video na ito na matapos patumbahin ang puno gamit ang traktor ay tila ba milagrong tumayo ulit ito na parang walang nangyari, na talaga namang parehong nakakamangha at nakapangingilabot makita. Number 2. Dinosaurs. Hindi maitatangging ang mga dinosaur ay sadyang kilala ng napakaraming mga tao sa ating planeta kahit naubos at extinct na sila. Dulot na si dinami-rami ba naman ng mga pelikula na nagpapakita sa nilalang na ito ay talaga namang pamilyar na tayo sa kanila. Pero alam mo ba na posible raw na buhay pa ang mga dinosaur na hindi lamang natin nakikita dahil sadyang kakaunti na lamang ang kanilang populasyon? Ang ganito raw kaganapan ay maaaring naipapakita ng retrato na ito kung saan makikita ang isang imahe ng dinosaur na tumatakbo sa kalupaan, kung saan dahil daw sa pag-usbong ng ating teknolohiya ay nagtatago na ang mga nilalang, dulot na mas madali na lamang natin silang matatalo at mahuhuli kung sakaling matuklasan natin na buhay pa nga talaga sila, na hindi maitatangging hindi gugustuhin mangyari ng mga nilalang na minsan nang namuno sa planeta natin ilang milyong taon na ang nakararaan. Number 1. Zombing isda. Kung meron kang nakitang isdang hindi gumagalaw sa lupa, ay hindi mo raw dapat basta-bastang akalain na patay na ito. Dulot na maaaring ang isdang nakikita mo ay ang tinatawag na zombie fish, na may kakayanan daw na mag-hibernate kung saan sa tuwing sumasapit ang panahon ng tag-init at bumababa ang level ng tubig, ay natutulog lamang ang hayop upang ma-preserve ang tubig sa kanilang pangangatawan, na nagiging dahilan para hindi nila kailanganin pang kumain din ng pagkain. Dahil dito ay nagmimistula silang mga patay na na isda. Ngunit matapos raw buhusan ng tubig ang hayop, ay agad na silang magigising at tila ba nagmimilagrong nabubuhay na magmuli, na sadyang nakakamangha at nakakagulat na makita.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang pangyayari ang maaaring maganap sa planetang ating ginagalawan at nagpapakita lamang na madami pa tayong dapat matuklasan at malaman patungkol sa ating daigdig na tila ba patuloy na nagiging misteryoso sa paglipas ng mga taon. Kaya para sa'yo, alin sa mga pangyayaring ito ang hindi mo inaakalang posible pala? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.